Magandang umaga, narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon. Patuloy pa rin umiiral ang southwest monsoon o habagat sa malaking bahagi ng ating bansa at magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan dito sa buong bahagi ng Luzon, lalong-lalo na dito sa may kanluran ng Northern at Central Luzon, kung saan hanggang mga malalakas po yung mga pag-ulan na posible nating maranasan. Kaya doble ingat sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa kasalukuyan po, wala tayong minomonitor na low pressure area sa anumang bahagi ng ating bansa, ngunit meron tayong minomonitor na mga cloud cluster dito sa kanluran ng Northern Luzon, maging dito din sa silangan ng Luzon, kung saan ito pong mga kaulapan dito sa may kanluran ng Northern Luzon, as early as po as today or ngayong araw ay posible po itong magkaroon na ng defined circulation or maging isang ganap na low pressure area. Kapag po ito ay naging isang ganap na low pressure area, posible po itong magdulot ng mga pag-ulan sa ilang areas ng Northern Luzon, and ang nakikita po natin na yung track na or yung tatahakin po nito ay pakanluran palayo po sa anumang bahagi ng ating kalupaan. But then, continuous monitoring pa rin po tayo dito sa kaulapan nito na magkaroon ng uh, sirkulasyon sa mga susunod na oras. Kaya patuloy lamang na magantabay sa updates na ipapalabas ng PAGASA. At para naman po sa mga pag-ulan na dala pa rin ng habagat, posible po yung fifty to one hundred millimeters of rainfall o yung mga malalakas na pag-ulan dito sa bahagi ng Zambales, Pangasinan, La Union, Benguet, maging dito din sa Ilocos Sur at Abra. At posible pong magpatuloy hanggang bukas yung mga pag-ulan na ito, lalong-lalo na dito sa area ng Pangasinan at Zambales. Kaya naman patuloy pong pag-iingat sa ating mga kababayan dyan and makapag-ugnayan din po tayo sa ating mga L G U para sa aksyon na kailangan natin gawin para sa ating kaligtasan. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, maulan na panahon pa rin po yung mararanasan natin dito sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon. As early as, as this morning po or ngayong umaga, nakakaranas na ng mga pag-ulan itong malaking bahagi ng Central Luzon, maging yung ilang bahagi pa po ng Southern Luzon, maging dito din sa Metro Manila. Posible pa rin po na magkaroon tayo ng period kung saan titila yung mga pag-ulan na ito, but generally, throughout the day or any time of the day, magiging mataas pa rin po talaga yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog. Kaya naman doble ingat pa rin para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, and also yung mga regional offices po natin, patuloy pa rin sila nagpapalabas ng mga thunderstorm advisories or yung mga rainfall warning ukol po sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula twenty-five to thirty degrees Celsius.
At para naman sa bahagi ng Visayas at Mindanao, maging dito din sa area ng Palawan. Sa bahagi po ng Palawan, meron din tayong mga kalat-kalat na pag-ulan na mararanasan, dulot pa rin ito ng habagat. Samantala, sa buong bahagi naman ng Visayas at Mindanao, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. Meron tayong tsansa pa rin or posibilidad ng mga isolated o yung mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalong-lalo na dito sa area ng Eastern Visayas, dulot po ng habagat at ng mga localized thunderstorms. And posible pa rin pong katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan yung ating maranasan. Kaya muli, doble ingat pa rin sa mga kababayan natin sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula twenty-six to thirty-two degrees Celsius at sa Davao naman ay twenty-five to thirty-one degrees Celsius. At para naman po sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala tayong nakataas na gale warning, kaya malaya makapalaot yung mga kababayan natin mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang five forty-four ng umaga at lulubog mamayang six oh five ng hapon.